Pambansa.
Pinalutang ni Senator Risa Hontiveros ang koneksyon daw ni Mayor Alice Guo at ilan pang politiko. Ipinakita niya nga ang isang larawan kung saan magkasama sina Mayor Guo at ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Marami raw koneksyon si Guo at ang POGO sa mga politiko sa bansa. May isa pang araw na nakitang koneksyon na nakababahala dahil may kinalaman ito sa isang napakalaking investigasyon ng Senado noong nakaraang Kongreso. Ilalabas daw ito ni Hontiveros sa tamang panahon. Samantala, masaya raw si Senator Bato de la Rosa para kay dating Senadora Leila de Lima matapos itong tuluyang makalaya. Sa panayam nga ng programang ito, sinabi ni Senator Bato na ginagalang niya ang desisyon ng korte at noong nakaraang taon, iginiit ni De La Rosa na matibay daw ang ebidensya naman kay De Lima.
I'm happy for her. At last, nasa labas na siya. Everybody deserves justice. And we have to respect the decision of the court.
Yan po ang tinig ni Senator Bato de la Rosa. Nabisto naman sa pagdinig ng Senado kahapon na wala palang alam ang nakapangalang operator ng ni-raid na POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Sa pagtatanong ng Senado kay Merly Joy Castro, sinabi niyang wala siyang kinalaman sa Hongsheng Gaming Technology Incorporated na siyang ang umuupa sa lupang kinatitirikan ng POGO Hub. Bukod sa wala siyang alam sa operasyon, iginiit ni Castro na wala siyang kapasidad na magmay-ari ng negosyo dahil isa lamang nga siyang call center agent. Sinabi rin ni Castro na wala pa ring partisipasyon sa POGO Hub ang ilan pa sa mga pinangalan ng incorporator ng Hongsheng. Ang isang Rowena Evangelista nga nagbebenta ng gulay habang ang isang Rita Ituralde may-ari naman ng ihawan. Ayon kay Castro, kilala niya ang mga nasabing individual dahil suki raw siya sa public market ng Concepcion. Ayon naman kay Hontiveros, kung totoo ang mga sinabi ni Castro, nakababahala na pati mga ordinaryong tao nagagamit ng illegal na POGO operation. Handa raw magbitiw sa pwesto si Senator Lito Lapid kapag napatunayang konektado siya sa ni-raid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Yan ang matapang na pahayag ng senador matapos lumutang ang alegasyon na siya nga raw ang may-ari ng lupa kung saan nakatayo ang iligal na POGO ng kumpanyang Lucky South 99. Sa pagdinig ng Senado kahapon, iginiit ni Lapid na wala siyang kinalaman sa operasyon ng naturang POGO Hub. Katunayan, pabor din daw siya na mas paigtingin pang mga operasyon kontra sa iligal na POGO.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.